Actually, I'm not even sure that she was saved totally.
Mhm.
But at least it sort of removed that albatross that will continue to be issued in terms of her request for a confidential fund.
Okey.
Mm.
But a part of me is also saying, I think Michael read that post as well, that she's also forever damaged now by this issue.
Mm.
Mhm.
It will be used, particularly pag hindi niya masagot yung tanong, nasa mo ginastos yung 125 million na yon.
Mm.
Hindi ba?
Mhm.
Kailangan sagutin niya yun kasi alaanda kung ano nung sinasabi niya, si Sara, si Risa Hontiveros masyado madrama, pati yung mga dating kaso ni France Castro, inukalkal, nire-red tag.
Mm. Mm.
But it doesn't change the fact na meron ka dapat ipaliwanag saan mo ginastos yung 125 million.
Opo.
It doesn't make us feel better that it's only for 19 days, not 11, but it's the same.
Mhm.
It's going to be spending millions of pesos in a day. Doon sa 19 na yun, kasama doon ng Sabado at Linggo, kasama doon ng Pasko, ang 24 at
Mhm.
Holiday.
25, kasama doon ng
<laughs>
Mm.
Rizal Day, hindi ba? <laughs> So pagbibilangin mo yon, di ba?
Opo. Mm.
Eh, so ang saan ginastos?
Aktibo.
And to think that confidential funds are for surveillance purposes.
Mm. Exactly, yun nga po yung pupuntuhin ko, no?
Mhm.
Sino
Hindi ito pwedeng gumastos ng pagkain o bibigay ka ng hindi, for intelligence purposes.
kaya yun ang pinapalabas nila. Ang mga dinidepensa ng mga tao, ang mga dinidepensa na ginagamit ng pandepensa kay Sara Duterte.
Opo, yun nga po. Yun nga eh. Oo. Mm.
Kasi ang ibig sabihin daw niya may plano na siya at efficient siya paggagastos.
Mm. Oo, pag-disburse.
Ang sagot ko doon ay kung may plano na siya, ba't hindi niya maipaliwanag yung plano na yon sa ngayon na tinatanong?
Mm. Mm.
Di ba?
Hindi pwede naman.
Kung may plan ka na, di alam mo na kung saan mo ginastos.
Mhm.
Pangalawa, may sinasabi pa na marami kasi mga dapat bigyan ng tulong si Pangulong Vice President Duterte.
Mm. Mm. Mm.
Merong ayuda, may 20 satellite offices siya,
Mm. Hindi po ba pwede yun doon?
Mhm.
yung mga security guard niya, lumaki.
Oo.
Hindi ba?
Mm.
Ang sagot diyan, hindi po yan pwede yung 125 million
Mhm.
Mm.
confidential fund yan.
Oo.
Nakalagay po doon sa memorandum circular na yan ay hindi pwedeng gastusin sa personal services, <laughs> hindi pwedeng gastusin sa honorarium, hindi pwedeng gastusin sa ayuda.
Specific. Sweldo. Ayan.
So, lahat yan, hindi nga niya pwedeng pambayad yan doon sa mga security guard niya eh.
Equipment.
Dapat yan,
Mhm.
Opo, opo.
binabayad niya sa safe houses, binabayad niya na ayuda, pabuya sa mga informant, di ba?
Salary. Mm. Oo.